Ayan, so hello everyone. So it's been quite a while, and I think um, it's been two months since I last posted a video about pig farming. So the reason is that ang ating pong farm ay tinamaan po ng virus ng mga nakaraang buwan. And sobra pong laki po ng nalugi, maliban dun ay talaga pong pinipilit pa rin pong bumangon ngayon. So ako po ay nagsisimula na po ulit, and I think parang after a month ay nag-start po ulit ako kasi sabi nga, kung nalugi ka sa baboy, sa baboy ka rin babawi. At ayan, so i-share ko lamang po ulit sa inyo kung ilan po yung alaga ko ngayon at ilang buwan na po sila sa akin. Ayan, so ito po ay mga survivor po namin. So dito po sa amin, yung akin po talaga ay as in na-wipe out yung lahat-lahat ng ano, biik, inahin, at yung patinirin. So lahat po talaga ay kumbaga ay naubos. Talaga pong wala pong ginawa kundi halos araw-araw na maglibing. Ayan, so syempre ngayon naman po ay okay na ulit ang panahon and hopefully po ay magtuloy-tuloy. So ito po yung aking mga alaga ngayon. Ayan, so ito po ay apat. Bali, tatlo po dito yung uh, inahin. Tapos ay isa naman yung boar. Ayan. So ganyan na po sila kalalaki. So nung binili ko po ito ay ano pa lang, ah, lampas na one month old. Mga forty-five days po sila, ganyan. Tapos po ay um, one month na rin, September eight nung sila ay nabili ko. So ngayon ay October, ano na, twenty. Na ba, October, ano na ba ngayon? twenty-seven yata, I think. So ayan po. Naka isang buwan na rin sila sa akin at ayan, medyo malaki na rin po yung naiipakain. And anyway po, talagang ang puhunan naman talaga ay kasama sa pag-aalaga ng baboy. At least nakikita naman po na lumalaki yung mga alaga. Ayan. So, nung una ko po silang nabili ay kasya pa po sila dyan sa ilalim na yun ng Bartolina. Ano ga? <laughs> Naghahay ka ganin sa kanila. Hmm? Ano? <laughs> Abay, may pagtayo pa. Ayan. So, sila po'y kababait at saka ano, malalambing. Kahit po ito'y mababa at kasing taasan nila yung kulungan. Ayan. Ah, saan na baga? Kahit kasing taas na po nila itong pinakapader ay hindi tumatalon. At wag naman kayong tatalon. Ayan. So, ito pong apat na ito ay yung pagsisimulan po uli natin. At sana po lahat ng nawala ay higit-higit pa yung bumalik. Talaga naman po nakakapanlumo ng mga nakaraan. So, alam ko hindi lamang po ako yung nakaranas noon, kundi yung iba na rin po. So, ito po ay binili ko po sa tito.
Na Tito Hernandez J. Binili ko po itong apat na ito. Tapos ay ayan po, ito na ngayon ay malalaki na. So ito pong apat na to ay yung kumbaga sa lahat po ng magkakapatid, ito yung parang maliit kaya inihiwalay. Ay sabi ko sa tito, baka kulang laang sa kain. Kaya po medyo maliliit kumpara sa kapatid. Ay ngayon po ay talaga sila ay namamares na sa mga kapatid na napagbenta. So magkakasing laki na rin po. Bali po ito ay magti three months na po na uh, mula sa pagkabiik na po yun. Magti three months na sila. Ganyan. Talaga naman pong sabi nga ay babawi at babawi. Pwede gang hindi. Ayan. Talaga pong ilalaban natin hanggang dulo at sana naman po pala rin naman sa pagkakataong ito. At sana din po dun sa mga ibang ka-farming natin, mga ka-backyard farmer, sana po ay makabawi po tayong lahat. At magsimula po ulit. Tuloy-tuloy laang po. Sabi nga sa paaaninhin talagang dumaraan po sa tagtuyot. Ay kaunti laang pong adjust pa, makakaginha-ginhawa na ulit. Ayan. So ito po ang ating mga future na sow and boar. So yung ating boar po ay nasa na ba gayon? Ay ito pala. Itong isang ito. Yan. So ito po yung boar natin. At yan. Ito. Kasi ito naman po yung mga inahin. Ayan na po. Malalaki na sila. Ayan. So ito pong lahi po nito ay large white cross ng landrace. Tapos ay may halo na din po siyang Duroc. Ayan. So kaya po ito ay crossbreed ng iba't ibang ano. Pero hindi po ito chop suey na yung mga native-native. So hindi po. So hanggang dito na lamang po and happy farming!